Sa inyo mga guys, nandito na naman po ako magpaparamdam sa inyo. Sa umagang ito, ako po okay na dahil ako tapos na sa aking pagtitinda ng pandesal. Nandito po ako sa palengke ng bayan. Bayan mga guys. Yan po ang munisipyo ng bayan po. Yan po. Napakaganda po dito sa bayan ng Malabon po. Yan po.
Sabi ni OC, bakit sa atin na siya? Sa atin magbabayad si OC.
Ayan po ang hospital ng bayan Malabon po. Guys, private po. Salamat sa lahat na mga bumili sa umagang ito. Nabigyan naman tayong kita ngayon na pangdagdag para sa pagpadala sa ating mga
Iyon.
anak.
Oh, mabidyo ka pa.
Pwede daw. Yan ang Mercury Drug. Ayan, mga guys. Katabi dito ang McDo, Simbahan ng Bayan. Ayan po ang Simbahan ng Bayan. Okay, so, Simbahan ng Bayan ng San Bartolome. BPI, BPI, tapos KFC, KFC, Jollibee, McDo. Ayan po, magkatabi. Magkatabi yan. Sinong gustong kumain dito, yan. Ano po, ang pakiusap po sa inyo na ako'y tutulong sa taong walang-wala, taong may sakit, sa taong pulubi, kahit di pulubi pa, basta walang-wala. Sana po, paki-support naman po sa aking hiningi sa tuwing ako'y nag-upload na paki-subscribe at paki-follow ang YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Dito po sa Petron. Facebook po, Sandro Albea po. Ang totoo ko pong pangalan, Sandro Suki na apelyido. Malapit na po tayo dito. Dito po tayo sa Petron. Yan po ang lagi kong hinihinging suporta sa tuwing ako'y nag-upload ng aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger.
Na kahit po hindi maganda man sa inyong paningin, pakisupport na lang po para po maabot ko man ang aking mga pangarap sa aking mga ginagawang ito. Iglesia ng Bayan Malabon. Sana po, ayan po, lagi kong hinihinging tulong na mabigyan ng halaga kahit mampangit sa paningin nyo ang aking mga ginagawang ito, na magkaroon din akong magandang kinabukasan para sa pamilya na makatulong din ang sinasabi ko sa inyo na kahit ganito rin po ako na wala pang kita, nakakatulong din naman po sa mga mahihirap na mga taong nakikita ko dati po sa YouTube channel Sandro Suki po, nawala na po yun. Alam niyo naman po, nagbibigay din po akong dating mga pera din po, pero kunti na. Hindi namang malakihan po. Ayan po. Sa probinsya po, kung sino po ang namamatayan, nagpapadala din po ako mga taong nangangailangan na naghihinging tulong. Kaya di naman po mahalaga, kahit nga po yung pang yung magamot. Hindi ko na po sasabihin ang presyo ng halagang nabibigay. Basta yan lang po ang aking tungkulin na makatulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Kahit nga po medyo ako'y kapos. Basta po ako mayroon, hindi pa rin po sila mawawalaan kung sakaling sila ay lalapit sa akin at nakita ko rin sa sitwasyon na talagang walang-wala, aabutin po ako. Kahit di po pinapakita sa vlog ang aking mga binibigay, hindi naman po sa pagsumbat sa mga taong mga nangangailangan. Ito rin po ang aking tungkulin talaga ng aking malinis na puso para sa kapwa kong minamahal. Kailangan masugpo ang kanilang pangangailangan sa buhay kahit di naman po malakihan. Sana po lahat ng mga nabigyan ko ng mga YouTube kong ito, sana po paki-share na rin po ang aking YouTube channel na sinasabi kong mahirap na vlogger, sa Facebook po, Sandro Albea. Ayan po.
Hello mga guys, nandito na po ako sa ano, Floresco na Burulan. Floresco mga guys. Floresco po ito. Ayan po. Bar. Sa mga kamag-anakan, sana po pakisupport naman po sa lahat ng mga upload kong ito na makita nyo. Sa Facebook nyo rin po, eh, share po para makita nyo naman nila ang aking mga ginagawa ng kabutihan para sa kapwa. Yun po ang aking gustong marating sa buhay ko. Na ako ang daan para sa mga mahihirap na masugpo kahit di naman malakihan. BPI po ng Malabon. Pasensya na po kung sakaling ganito lang ang aking mga nagagawa sa aking pagbablog. Dahil po hirap sa buot ang aking ginagawa, aking pagbablog. Ayan po sa 7-Eleven. 7-Eleven po. At saka ito po, Simbahan ng Concepcion. Simbahan ng Concepcion Malabon. Tabing McDo. McDo po. At saka Mercury Drug. Mercury Drug. Ayan po. Ang mga Jollibee po. Jollibee naman guys. Ayan po mga guys. Maraming salamat po. Yan po lagi kong hinihingi sa inyo. Good morning. Shout out sa lahat ng mga nakakapanood nito. Shout out sa inyo lahat. God bless. Shout out sa lahat ng pamilya ko. Shout out sa lahat ng pamilya ko sa Camarines Sur, sa Catanduanes. Ingat kayo lagi. God bless sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Nandito ako nakasupport sa inyo. Hanggat ako may lakas, hindi kayo iwanan. I love you sa inyo, mga kapatid, mga pamilya. Maraming salamat po sa lahat ng panonood. Thank you, God bless.